Hi guys. So tingnan natin yung ano, yung mga nahuli ng gagamba nung nakaraang gabi. So nanggagamba sila, eto guys, oh. Dami oh. Yan guys, oh. Oh, ang lalaki. Yan guys. So guys, yan yung gagamba. Binibenta nila to ng ano, ng mga 10 piso, 15 pesos, 15 pesos lang pinakamataas. So yung iba may 7, oh, may 8, may 5 piso. <laughs> So guys, ginagawa nilang ano, ginagawa nila minsan, binibenta nila sa mga mahihilig mag-alaga. So yung mga mahihilig mag-alaga ng gagamba. So ayan, at ang dami. Nung nakaraan mas marami to eh. Ngayon ito na lang ang natira, oh. So yan guys. At nilalagay nila sa plastic para nakakahinga sila sa loob. Tapos mayroong isang dahon. Yan. So guys, sa lahat ng mga gagamba boys, boodle fight nga sila nung nakaraang araw dahil nanguha sila ng gagamba. So, ito yung mga nakuha nila. At ano, pinagkakatuwaan lang nila. Ayan. So yung mga walang magawa yung iba, yung mga estudyante, so nangunguha sila sa gabi. Dun sa papuntang Cavite, Dasmariñas. Paliparan 3. Yan, extension ng Paliparan. So, doon sila nangunguha. Yan guys, so sa lahat ng mga aking viewers, sa aking mga kaibigan, so yan ang live ng aming video ngayon. So wala kaming trabaho kasi ngayong ilang araw na, mga 4 days na na sobrang ulan, grabe. Ulan araw, ulan araw, eh nasa labas ang trabaho, so hindi kami makapasok. Pahinga muna sa bahay. Yan guys. So, maraming salamat. God bless you all.